Ito na po yung araw na inimbita ko sa inyo. I'm Doctor Arnel Garcia para po sa isang hapunan na makasama po kayo sa araw na to.
Araw na ito ay kasiyahan, kainan at saya.
Ipinagpapasalamat ko ang, ang lahat po ng aking nakamit, sobra-sobra sa ating pong Panginoong Diyos. Hindi po ito nangyayari kung hindi po ito kaloob po ng ating Panginoon.
Age is just a number. Uh, I wish you all the best, good health, more blessings, more adventures to come together. Sana kung ano pa yung gusto mong gawin sa buhay mo, mithiin mo, I will support you.
Happy birthday, Daddy. Ah, lagi kang mag-iingat. <laughs> And thank you sa lahat ng binibigay mo sa amin, magkakapatid. Ah, we love you. Thank you sa lahat. Bakit nakakaiyak? Hindi naman ganito ng debut ko ah.
Ang wish ko kay Daddy ay good health and long life pa.
Ah, happy fiftieth birthday, Daddy. Ah, gusto ko i-take tong opportunity na to para magpasalamat sa inyo ni Mami. Sana maging healthy ka pa, maging masaya ka lang palagi. Ah, mahal na mahal ka namin tatlo.
Happy birthday, Doc. We wish you all the best of everything. Stay healthy and more power. God bless.
Happy birthday, Doc. More birthdays to come.
Happy birthday, Doc!
Happy fiftieth birthday, Daddy.
Happy fiftieth birthday, Daddy.
Happy birthday, Dad Doc.
Happy birthday, Daddy. We love you.
At sa magdamagan, itabi ang lungkot, ibigay ang sarap ng buhay. Tayo'y magsayawan, sumabay sa takbo ng tugtugan. Tayo'y magsayawan, sumabay sa takbo ng tugtugan. Tayo'y magsayawan, sumabay sa takbo ng tugtugan.